Magandang umaga, klase. Maaari bang ang lahat ay tumayo para sa isang panalangin? Sino ang gustong magboluntaryo? Yes, Binibining Althea? Tayong lahat ay pumikit at yumuko. Maraming salamat. Bago tayo magsimula ay pulutin muna ninyo ang mga kalat sa sahig at ihanay ng maayos ang mga upuan. May lumiban ba sa ating klase ngayong araw? Wala? Mabuti naman kung ganon. Bago tayo magpatuloy sa ating aralin, kayo muna ay magkakaroon ng isang maikling aktibidad. Ang bagay na aking hawak ay inyong pagpapasapasahan kasabay ng musika. Kapag huminto ang musika, ang mag-aaral na may hawak ng bagay na ito ay aking tatanungin patungkol sa napag-aralan noong nakaraan. Maliwanag po ba? Okay, handa na ba ang lahat? Mabuti kung ganon. Magsisimula na tayo. Pakipasa, Alvin. Hinto! Miss Natad, dahil ikaw ang may hawak ng bola, ito ang iyong katanungan. Ano ang kahulugan ng parabola? Mahusay! Kung kaya't ang parabola ay kwentong kapupulutan ng magandang asal o aral. Pakipasa muli ang bola. Hinto! Miss Daylani, dahil ikaw ang may hawak ng bola, ito ang iyong katanungan. Ibigay ang iba't ibang elemento ng parabola. Magaling! Pakipasa muli ang bola para sa huling katanungan. Hinto! Alvin, ito ang huling katanungan para sa iyo. Ang parabola ay nagmula sa salitang Grego na parabole. Ano ang ibig sabihin ng salitang parabole?
Tama! Tunay ngang kayo ay nakinig ng mabuti sa ating talakayan noong nakaraan. Bago natin simulan ang ating aralin, kayo muna ay magkakaroon ng pampagising diwa. Ito ay isang aktibidad na tinatawag na Four Pics, One Word. Magpapakita ako ng mga larawan at inyong tutukuyin kung ano ang nirerepresenta ng mga ito. Maliwanag po ba? Okay! Unang larawan. Sino ang nais sumagot? Yes! Merkado. Tama! Ito ay ubasan. Pangalawang larawan. Yes, Trisha? Tama! Mahusay! Ito ay pera. Pangatlong larawan. Yes, Marian? Mahusay! Ang tamang sagot ay manggagawa. Pang-apat. Yes, Honor? Mahusay! Ito ay Biblia. At ang panghuling larawan? Sino ang nais sumagot ng panghuli? Yes, Jonathan. Tama! Ito ay landlord. Mahusay at inyong nasagutan lahat.
Upang mas maintindihan nyo ang hakbang ng ating aralin, magkakaroon ulit kayo ng aktibidad. Tinatawag itong kapare-salita. May dalawang uri ng ubas ang makikita sa harapan, ang ubas na berde at ang ubas na lilac. Sa dalawang uri ng ubas na iyan, may mga salitang bibigyang kahulugan. Kailangan niyong hanapin sa ubas na lilac ang kaparehas na kahulugan ng salita na makikita sa berdeng ubas. Mga salitang nasa berdeng ubas: landlord, tagapamahala, manggagawa, upa at pera. Mga salitang nasa lilac na ubas: may-ari, katiwala, trabahador, sahod, salapi, ama, bahay, manok, lupa, kargador, magulang, at hayop. Sa dakong ito, ating bigyang pansin ang isang halimbawa ng parabola sa pamamagitan ng video clip. Ito ang parabola na pinamagatang Ang Talinghaga tungkol sa may-ari ng ubasan, mula sa banal na aklat ng Mateo twenty, chapter one, verse sixteen. Manood at unawain itong mabuti.
Ang talinghaga tungkol sa may-ari ng ubasan. Ang kaharian ng langit ay maitutulad sa isang taong lumabas ng maagang maaga upang humanap ng manggagawa para sa kanyang ubasan. Nang magkasundo na sila sa upa na isang salaping pilak sa maghapon, ang mga manggagawa ay pinapunta niya sa kanyang ubasan. Lumabas siyang muli ng mag-ikasyam ng umaga at nakakita siya ng iba pang tatayo-tayo lamang sa palengke. Sinabi niya sa kanila, "Pumunta rin kayo at magtrabaho sa aking ubasan at bibigyan ko kayo ng karampatang upa." At pumunta nga sila. Lumabas na naman siya ng mag-ikalabing dalawa ng tanghali at ng mag-ikatlo ng hapon, at ganoon din ang ginawa niya. Nang mag-ikalima na ng hapon, siya'y lumabas muli at nakakita pa ng mga ibang wala ring ginagawa. Sinabi niya sa kanila, "Bakit tatayo-tayo lang kayo rito buong maghapon?" "Kasi po'y walang magbigay sa amin ng trabaho," sagot nila. Kaya't sinabi niya, "Kung gayon, pumunta kayo at magtrabaho sa aking ubasan." Nang gumagabi na, sinabi ng may-ari ng ubasan sa kanyang katiwala, "Tawagin mo na ang mga manggagawa at bayaran mo sila magmula sa huli hanggang sa unang trabaho." Ang mga nagsimula ng mag-ikalima ng hapon ay tumanggap ng tig-iisang salaping pilak. Nang lumapit ang mga nauna, inakala nilang tatanggap sila ng higit doon. Ngunit ang bawat isa'y binayaran din ng tig-iisang salaping pilak. Nagreklamo ang mga nagtrabaho sa may-ari ng ubasan. Sinabi nila, "Isang oras lamang gumawa ang mga huling dumating, samantalang maghapon kaming nagtrabaho at nagtiis sa nakapapasong init ng araw. Bakit naman pinagpare-pareho ninyo ang aming upa?" Sumagot ang may-ari ng ubasan sa isa sa kanila, "Kaibigan, hindi kita dinaraya. Hindi ba't nagkasundo tayo sa isang salaping pilak? Kunin mo ang para sa iyo at umalis ka na. Ano sa iyo kung ibig kong bayaran ang nahuli ng tulad ng ibinayad ko sa iyo? Wala ba akong karapatang gawin sa ari-arian ko ang aking maibigan? Kayo ba'y naiinggit dahil ako'y nagmamagandang loob sa iba?" Ayon nga kay Jesus, ang nahuhuli ay nauuna at ang nauuna ay mahuhuli.
Sa puntong ito, kayo ay magkakaroon ulit ng aktibidad. Ang klase ay mahati sa tatlong grupo, ang bawat pangkat ay magkakaroon ng gawain. Para sa unang grupo, sa inyo ang pagsusuri. Babasahin ko ang mga katanungan. Tama ba o patas ba ang ginawang pagbibigay sahod ng mga may-ari ng ubasan sa mga manggagawa? Patunayan.
Susunod na katanungan. Kung ikaw ang may-ari ng ubasan, magkano ang ibibigay mo sa nagtratrabaho ng alas sais ng umaga, alas nuwebe ng umaga, alas dose ng hapon, alas tres ng hapon at alas singko ng hapon? Bakit? Pangatlong katanungan. Magbigay ng pangyayari sa tunay na buhay na kaugnay sa pangyayari sa parabola. At ang pang-apat na katanungan at ang hul- o huling katanungan, magbigay ng mga aral ukol sa parabola. Para naman sa ikalawang grupo, sa inyo ang pagpapakahulugan. Babasahin ko ang inyong gagawin. Ibigay ang espiritual, simbolismo at literal na kahulugan ng mga sumusunod na salita. Ubasan, manggagawa, salaping pilak, at oras. Para naman sa ikatlong grupo, sa inyo ang guhit ko, pakinggan mo. Babasahin ko ang panuto. Gumuhit ng isang bagay, tao o hayop na naging mahalaga sa inyo dahil minsan ay kinapulutan ninyo ito ng aral. Matapos itong iguhit ay isalaysay ninyo ito sa klase. Ang mga pangyayari kung bakit mo ito pinapahalagahan.
Sa dakong ito, magkakaroon kayo ng pangkatang gawain. Sa dating grupo, magpapakita kayo ng iba't ibang presentasyon dito sa harapan. Ang unang pangkat ay gagawa ng skit o dula-dulaan. Ipakita ang paghanap ng may-ari ng ubasan ng mga manggagawa kung paano sila nagkasundo sa upa. Isadula ito at ipaliwanag sa harap ng klase. Sa ikalawang pangkat naman ay gagawa sila ng tableau o mannequin challenge, kung paano tinawag ng may-ari ng ubasan ang kanyang mga katiwala upang utusan na bayaran ang mga manggagawa. Gaya rin ng una, ipaliwanag din ito. Sa ikatlong pangkat naman ay gagawa sila ng train story, kung saan ilalahad nila ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari gamit ang train. Sa huling grupo naman ay gagawa sila ng flip-top battle. Ipapakita nila kung paano magtalo ang may-ari ng ubasan at manggagawa. Naiintindihan ba? Kung ganon, narito ang rubrics ng inyong mga gagawin. Kung maayos at malinaw na naisagawa ang gawain, may lima kayong ubas. Kung maayos na naisagawa ang gawain, ngunit may mga ilang detalyeng hindi malinaw, ay may tatlo kayong ubas. At ang huli, kung naisagawa ang gawain, ngunit maraming detalye ang kulang at hindi malinaw na nailahad, ay may isa kayong ubas. Maliwanag ba? Kung ganon, simulan nyo na ang inyong mga gawain. Magpaparinig ako ng isang awitin at kasabay ng awit kayo ay sasayaw. Mula sa awitin, mag-isip ng kabutihang asal ng tao o ginintuang kaisipan mula sa awiting napakinggan.
A few minutes later.
Ano-ano ang mga napakinggan ninyong mga kabutihang asal mula sa kanta? Yes, Ginoong Alvin? Magaling. Sino pa? Yes, Binibining Riva?
Tama! Dapat lagi tayong magtiwala at manalig sa Panginoon. Sa puntong ito ay tatawag ako ng dalawang mag-aaral at ibabahagi sa klase ang kanilang ideya at saloobin ukol sa pahayag na ang nahuhuli ay nauuna at ang nauuna ay nahuhuli. Sino ang gustong magpresenta upang ibahagi ang kanyang ideya o saloobin ukol dito? Yes, Binibining Trisha. Magaling! Sino pa? Yes, Binibining Lorraine. Mahusay! Talagang may natutunan nga kayo sa ating aralin ngayon. Sa dakong ito ay magkakaroon kayo ng maikling pagsusulit. Bawat tanong ay may mga posibleng sagot. Narito ang rubrics. Kung ang inyong sagot ay mayroon sa top five answers, kayo ay magkakaroon ng. Sa limang puntos, kayo ay nakapagbigay ng limang tama at angkop na sagot. Sa apat na puntos naman, ay nakapagbigay kayo ng apat na tama at angkop na sagot. Sa tatlong puntos, kayo ay may tatlong tama at angkop na sagot. Ganon din sa dalawang puntos at sa isang puntos. Nauunawaan ba? Mabuti kung ganon. Narito ang mga tanong. Una, magbigay ng mga salitang maiugnay sa landlord. Ikalawa, magbigay ng mga katangian ng may-ari ng ubasan. Ikatlo, ibigay ang mga oras na lumabas ang may-ari ng ubasan upang tawagin ang mga manggagawa. Ikaapat, maglahad ng mga naramdaman ng mga naunang manggagawa nang tanggapin ang kanilang sahod. At ang huli, ilang oras nagtrabaho ang nauna hanggang sa nahuling manggagawa. Ilagay ito sa isang kalahating papel.
Para naman sa inyong kasunduan, kayo ay magsasaliksik. Babasahin ko ang panuto. Magsaliksik ka sa Biblia ng isa pang halimbawa ng parabola. Basahin at ihambing ito sa tinalakay na parabola gamit ang Venn diagram. Ilista ang mga aral o ginintuang kaisipan na makukuha mula sa binasa. Gawing batayan ang rubrik sa pagsagot. Isulat ang inyong sagot sa isang buong papel.